Yung parang kahit iwanan ka man ng lahat ay nag stay.
Maganda rin ito. Yan.
Oh.
Yeah!
<laughs> Ayan ay magkano lang, mami? six hundred.
six thirty.
Ang ganda.
Aba, maganda.
What? Opo, pumuti. Kami excited. <laughs> May bibigay daw si Ate Nels.
Ayan, at nandito na po si Nanay.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Nandito si na
Ay, yung up, itong top.
six thirty.
Ike, saka si Mandy.
Aba, Harley, one five ka mo.
At sila ay no pressure ha, pwedeng hindi bumili, pwede, pero libreng magsukat. Pinapakita ko lang sa video na kayo'y uh, nagsusukat ha.
Pwede buksan, no?
Baka kayo na may bigla nang bumili, kayo na may hindi ko pinipilit.
<laughs>
Yan, wag mo lang po punitin muna.
Ano na na dirty yan lang.
Si Eric ay bumili na, yan, ba ito sa kanya, medium.
Ah, medium.
Malaki ang size ng short, ng, ng t-shirt.
Mm.
Ay kayo yata ay puro body fit ay.
Mm.
Yeah, sukat mo, sukat mo na may, may sandok ka.
Look at mo.
Sukat mo. Saka yung pants. Oh, ang ganda ng pants.
Ganda yung pants niya.
Pakalambot. Magkano ang pants yung mga bench, mga ganon? Aba, ay nasa one K yan eh.
Oo, oo, oo.
One five.
Ayan ay magkano lang, mami? six hundred.
six thirty.
Ang ganda.
Aba, maganda.
What? Opo, pumuti. Pumuti lalo.
Ito sila ni Mami.
Antito.
Oo.
<laughs> Ito po yung aming business partner, si Bobby.
Ito. Diba, kaya aming business partner.
Try mo, try. Maganda naman yung kulay.
<laughs> Oh, magsukat kayo.
Magkano yun? Magkano yung t-shirt ko?
Sukat kayo.
six thirty lang.
six thirty.
Yung dalawa na?
Dalawa na, yeah.
Parang three hundred lang.
Imagine mo, three hundred lang ang isa. Magkano ang yun?
Ayun, sa akin ay isang short.
Magkano ang Uniqlo, man, di, di ba ga? Oh, alam nila ang mga pricing dahil ito po yung mga taga
Ako isang short.
Ayan yung short.
Maynila. Alam nila ang pricing.
Ay, ito pare-parehas na palang pants ano.
Tumingin kayo.
Oo, pare-pares na pants na yan.
Sa Bench, sa Uniqlo.
Hindi mo nadala yung ibang pants. Yan pala ang mga nadala mo.
Okay na to sa akin.
Mm. Kukunin mo na yon?
Oo.
What? <laughs>
Sa akin ay short.
Wow!
Oh, salamat.
Salamat!
Sa,
Ito yung short.
Magkano yung shirt mo, Janet?
yung shorts.
six thirty lang.
Pili ka nga ng isa, Dre. Sa akin.
Para sa inyo.
Iisa yung gray, iisa. Ay, tingnan mo yung suot ko.
thirty lang.
Yan na, oh.
Mm,
Yan na yung suot ko. Maganda siya.
Ito thirty.
Ay, pero mas maganda.
size thirty lang lahat.
Ito mas maganda, ano?
Size thirty lang lahat.
Kaysa dito.
Sukatin mo, Ike.
Size thirty lang lahat.
Ah, thirty lang.
Sukatin mo.
Oo. Ano size mo?
Oo.
Try mo na lang.
Yan po. Andito yung aming mga
Huwag mo na ipakita yung pagta-try niya.
Parang na-stretch na.
supportive.
Oo, na-stretch.
Na-stretch siya.
Ay, oo, maganda.
Yan. Wow, fit na fit.
Fit na fit. <laughs> Maganda.
Pero naisisiper mo, try mo nga yung ano, hindi naman na.
Maluwag pa nga.
Oo.
Oo, oh, maluwag pa.
Oo, basta kasya pa siya.
Saktong-sakto, no? Ah, kahit mabusog ka, kasya pa, no? Sa piyestahan.
Parang universal size pala sa boys ang short na to.
Oo. <laughs>
Alam mo, thirty-four yung size ng waistline ko, pero tama.
Ako nga thirty-two eh. Sabi ko, mami, hindi kasya sa akin yan kasi thirty, ako thirty-two.
thirty lang.
Aba, kasya sa akin. <laughs> Pagka may mabigat yung phone ko, ah, yung ano ko, may phone, nahuhubo pa. Kailangan pa mag-belt.
Ito, direct kunin natin dalawa.
Wow!
Wait lang, baka may makutusan tayo.
Oh,
Ayaw dito.
Parehas dito.
ganun din.
Ha?
six thirty din.
Parehas.
six thirty.
Oo. Opo.
Pang probinsya price.
Pag ay...
Pero sa online ay seven fifty dali.
Mm. Mm. Pagka sa pag sa Shopee po kayo bibili, yes.
Online shopping. Tama, seven fifty and above. Gawa ng mataas.
Pabango din.
Yeah.
Ano na?
Sa lotion kasi
Ah,
Natikim din ng
ay...
lotion.
lotion at pabango.
Sa lotion ay kabibili ko lang sa supermarket. <laughs> Super.
Ah, sayang naman.
Eh magkano presyo niyo sa ano lotion?
Lahat yan ay five fifty all kinds.
five fifty.
Bath and Body Works.
Bath and body naman yan, ha?
Bath and body lahat.
Naan yung tuyo ko na Ako sa mga ano, perfume.
Bath and body.
Wala, wala pang tuyo ko
five fifty din dito.
five fifty.
pinagawa.
five fifty.
Patis lang.
Hindi ko na tinaasan ng presyo.
Ikaw mga Andres, hindi ma...
Yes.
Wala nang taas eh.
Ako hindi mata...
five fifty.
Ma... Ano ang pang-amoy sa pabango?
Matakaw sa...
Isang short. Ay, dalawang short.
Dalawang shirt.
Asan yung short na dalawa?
Ay.
Ayan, nakabukod na.
Ito pala, nasa
Saka yung damit na Harley.
Aba, ba?
Come to. Sabi ko naman ay, come to Tito.
Bobby!
Aba?
Aba, mabait iyan.
Sumama agad.
Eh, pala sama. Mananakaw. Si Andres dati hindi mo mananakaw. Eh, hindi nasama. Oh, si Bobby kahit sinong kumalo nga eh. Sama agad.
Okay na sa'yo yan? O, ito na lang muna siguro.
Yan, salamat!
Thank you for your support.
Walang mga brief.
Woohoo! Wala, walang brief.
I-request namin next time.
Walang, oo.
Pwede i-request.
Yung underwear ng lalaki, mami.
No?
Boxer, gano'n na.
Brief, oo.
Brief, oo.
Hanes, Hanes dapat.
O magkano yan?
Yeah.
Kwenta lang. <laughs> Sa'yo.
G Cash ko na lang.
Salamat sa inyo. Oh, Gcash. Pwede Gcash.
Hindi ka.
Aram.
Wow, receive, mami.
Yes.
Nagbayad na po. Salamat sa inyo.
Salamat.
Next time ulit.
Sa support sa aming small business.
Yes.
Ayan po guys, maulan pa rin. At kami pupunta doon na.
Ito ulit.
Kukunin natin yung binili ni tatay na isda. Yeah, maulan. Ah, na isda na <laughs> pork. Natuloy. Nagtatanong na yung magluluto, what time daw ang pupunta eh.
Pwede after lunch.
Wala po, wala pa nga yung karne. Kukunin pala ang eh, sabi ko eh.
Bakit yan ah?
May daan baga dito? Maulan naman ng piyesta. Bukas na.
Parkol na nga.
Uh, Tiyo Kagol.
Di ba kayo pasok doon?
Ba?
Mga truck doon.
Dito, hindi baga dito ah.
Nandito na kami.
Ay ka!
At tinatadtad laang kaya hindi ko pinapakita.
Ilang kilo yun? Lima.
Tatadtad ng karne.
O, ilan daw yun anak? Lima?
Lima't one fourth. Bali, lima't kalahati plus lima't one fourth ay di sampo, tsaka animat kalahati.
Malaki pala itong baboy na ito. Isang malaking baboy divide three. Tatlo silang naghati-hati.
Alay ko kayo ng atay. Hindi hindi.
Basi Tiyo Kagol.
O, kanino ito? Dalawang kilo.
No, dito sa timba.
Isang timba na iyon, puno. Maulan ito maghapon.
Estopado.
Wala tayong panlagayan ng pandinig ay.
Gago yung apo ko kinauna.
Hmm.
Aba!
Abay mo, sobra.
Pabigyan mo si Kuya Randy ng four hundred.
Kayo nag-apat gising.
Kami po'y pauwi na. Yun ay isang malaking baboy ay sina tatay ay tatlong naghati-hati. Tigta tatlong libo. Tigti three three sila. three thousand three hundred ang kanilang ambagan.
Pagka ibibilhin mo, eh, nasa pitong libo yan.
Ayan, nakuha ni tatay ay twenty-three kilograms. Hindi pa doon kasama yung isang malaking pata saka yung ulo. Papatak yan nasa twenty-five na mahigit. twenty, honey.
Ha?
Wala. Papatak na nasa one hundred lang.
Abutin ng mga pitong libo yan pagkakasama yung pa, ah, ano, lahat-lahat.
<laughs> Oo.
Pagka sa, ano, bibilhin.
Palengke. Ay dito ay ano laang, three three laang. Nagambagan sila.
Ay, ay, ay.
Malaki ang natipid.
Oo.
Halos papatak laang na parang one hundred per kilo yung pork. Ganay oh. Tapos ay ang ginawa na yung maghahati nung magkakatay ay part by part ay hinati niya sa tatlo. Yung yung oo, hinati sa tatlo, yung lempo, yung tadyang, hinati sa tatlo.
Bawa yung reed. Papaluto sa kayo na, kasi nagluluto ng dinugan. Aba, sila yung nagluluto din ngayon.
Ba bawat parte ng pork ay hinahati sa tatlo para parehas na parehas daw.
Kano na pa tayo ba?
Malaki ang kamurahan niya naman kapag ka bibili sa palengke po ay baka nasa three hundred ang kilo.
Hindi, yun ay pinaglulutuan ngayon sa Manila.
Maulan ng piyesta.
Kung papaano mo as a, ano, ah, seller, kung papaano mo mahikayat.
Ay, kumain na kayo.
Abay, ganun talaga.
Ano mo mako-convince na bumili?
Oo.
Oo.
Yeah.
Nandito po si
Ito, bagay kay R J, okay na po.
kay R J iyan, Kasya.
Ito'y bagay sa inyo.
Nandito si Hysen, saka si Leia.
Tatlo lang naman itong klase.
No pressure, Asang.
Hello!
Kung Asang, pwedeng hindi bumili ha.
six thirty.
Baka naman sabihin mo eh, pinapakita ko eh, kailangan mo bumili.
six thirty iyan.
Yan naman hindi. Pwede mo lang tingnan.
Napapakita lang.
Ay, dapat eh, kung papaano nga masi-sales talk ni Ate Janet. Aba, ako yung dati ganun
<laughs>
Ito'y pwedeng pang ano, pang
trabaho eh.
Wow, aba, oo nga, honey, magaganda pala.
school.
Oo, oh, to si Ate ay si marunong din.
Maganda.
Magkano yung mga ganito?
Yan yung,
Maganda.
six thirty din.
kung baka hindi mo pa nakikita yung vlog namin ni Mami Janet, sinukat niya.
Dalawang short, tsaka apparel.
Oo, six thirty.
Kaya lang, hindi siguro ako small.
Oo nga, Mami, baka may small ka. Pa pasukat mo kay
Maganda, honey.
M S M lang
Leia.
Ah,
Maganda yung pang outdoor, Leia.
Bawal eh.
Pwede pang
M.
kaya nga, oo.
outdoor.
Saka yung damit.
Malambot pati siya.
M.
Pwede pang outdoor.
Ang birthday ko, honey, malaki na sa
five fifty.
five fifty lahat ng pabango.
All size, five fifty.
Ah, ito, five fifty.
<laughs> Mga bat. Ito yung six thirty.
Mm-mm.
Ito yung five fifty lahat.
Hmm.
Yung sports bra, baka gusto ni
Ganda, honey.
Ito mahal, one thousand fifty dahil dalawang
Leia.
Ah, dalawa na siya.
Ah, mahal pala ang Puma, no?
yan ang Puma. Sa online ay mga one five ito.
Ito yung sports bra.
Oo, oh, yung sports bra.
Sports bra.
Si A K ay bumili na, si A K kanina.
Mababango, honey.
six thirty. Size S.
Teka, birthday ni Mahal.
Asang, pumapatakla na three hundred ang isa.
Yeah.
Oh, nag-ano pa ano?
Pakaganda na yun.
Ito yung pwede na sa dibo ni Mahal.
Ah!
Yeah.
<laughs> Oo, pwede na yan.
<laughs>
Si Mahal ay hindi daw siya ngayon makakauwi ngayong piyesta at gawa ng gusto niya uwi siya sa kanyang birthday na.
Oo.
Birthday.
Birthday na.
Sa November na po.
At tayo may
Kaya, kailan ang birthday ni Mahal?
Ay pinag-uusapan pa nga kung kailan.
November.
pinag-uusapan na tayo nagpaplano.
eleven. Pero ang birthday ni Mahal ay November eleven.
Mm-mm.
eleven. Tayo po
Talaga, oh.
Ah,
nagpaplano, kuya, na mabigyan din sana ni Mahal kahit simpleng uh, debut.
Gawa ng, oo. Gusto rin natin siyang, oo. Yes. Gawa ng eighteen yun ay.
eighteen. Hindi, hindi rin naranasan nung ate niya, ni Ate P M ang gano'n.
Oo, ni P M, tama. Ay si Mahal naman, kung si Mahal ang tatanungin, ay gusto niya talagang yung tayo-tayo lang din.
Gusto natin mm-hmm.
Pero tayo hanggat, hanggat maaari, oo, ay mabigyan natin ng yung may venue
wag na actually, sabi ko wag.
May venue, simpleng venue.
din, oo, may mga food, may mga friend niya, di ba, mga kaklase niya.
Ay, sayaw ninyo.
Family, tsaka friend.
Oo, makapag-invite.
Magkaroon ng eighteen roses. <laughs>
Ba, mababango.
So si Mahal po hindi makakauwi ngayong, ngayong piyesta.
Oo.
At siya daw ay uwi na lang sa November eleven sa kanyang birthday.
Bath and body, bath and body yan.
Ang kagandahan sa pabangong ito, yung uh, pawis-pawisan ka na, pero, oh, yung parang, uh,
Iyo.
<laughs>
di ba?
Ay, magaling mo na mag-sales talk yung
Oo, yung, hindi,
Ay.
gawin mong marketing manager mo to.
totoo.
<laughs>
Pwede, hard ka na.
Ito yung pag in-spray mo, kahit pawis-pawisan ka na, ay uh, nananati o nananatili.
Oo, mabango ka pa rin. Hindi, si Eric ay, si Eric ay bumili rin ng isa. At siya ay naki-spray kay tatay. Amay, matagal daw.
Oo, kaya ito nga, oh, mabango.
Matagal, honey.
Matagal, oo. Si Becca ay bumili rin.
Ay, yun ang binili mo.
Ito yung parang kahit iwanan ka man ng lahat ay nag-i-stay.
Maganda rin ito, eh.
Oh.
Yeah!
Sana
Nag-i-stay ako. Nag-i-stay.
Nag-i-stay han eh.
Oo.
Ay.
Mabango siya, promise. Bumili nga. Kaya nga napabili ako eh.
Oh!
<laughs>
<laughs> Asa, mag-stay,
Mabango,
Yeah.
oh.
Oo, totoo.
mabango. Ako'y maraming pabango, pero okay lang kasi na maraming pabango ay halika ng pwede mo pa, depende sa
Bili ka ng pabango, Asang. You deserve it, Mami Hycen. Mama Hycen.
Hindi, at yan pati, ay yung alam mo yung pabangong ano, mayroon kasi mga pabango na parang ilang minutes lang.
mood mo.
Oo,
Nawawala.
Ay ito yung pag ikaw ay halimbawa happy ka, di ba
nawawala.
Yeah.
halimbawa happy ka ng ano, yung ang bango, yung alam mong mamahaling
Uy, oh. <laughs> Oo.
Alam mo naman yung Ma'am Leia, gano'n.
pabango. Pag ikaw ay magaling umamoy, iyo.
<laughs> Pag ika'y dumaan ay, iya.
Oo, wow, si Diana.
<laughs> Sabi mo, pang amoy ah.
May naiiwan. Katulad
May nai,
Mga
naman nung naiiwan din eh.
oo.
Sige na nga, bibili na.
Wow, si Bobby.
Naiiwan at nag-stay.
Sis, may komisyon ba ito at magaling mag-sales talk?
<laughs> Wala ba?
<laughs> Hindi mabango siya.
Baka nga lumili na.
<laughs> Ang patong nga lang namin ay six thirty, thirty lang ay.
Magaling mag-sales talk.
Tapos ay may,
Ay, hindi, sabi ka naman natin Janet, yung Rosenda ay three hundred
Yeah.
may commission pa.
la. Ah, parang ganun, parang, okay, parang mako-convince naman yung ano, ah.
Ano kayang mabango?
Di ba sabi natin, ay, yung damit niya may pagka-waterproof na still stretching,
Oo.
Yeah.
Pero ito mabanguhan eh, kahit ano light lang ang amoy niya.
iya. <laughs> Mabango siya.
Oh, ito nagustuhan ko rin.
Ito han eh.
Ah.
Oo nga, ito kay na pang oo, alas,
Ito rin ang amoy mo. Ay, tayo magkakamoy.
Oh.
Isang amoy ang tinitignan.
alas otso. Ay, hindi, ang akin ganitong kulay, ah. Ganitong amoy, mabango.
Ah, yan ang dream night kay Becca. <laughs>
Mahirap namang may ano, mahal ang bawat, mahal ang bawat ano.
Mukhang ano ah, positive ah. <laughs> Mukhang may bibili ah.
Mahal, oo.
Kumbaga, maraming mga lumalabas na pabango ngayon.
Magkano po ito?
five fifty.
five fifty.
five fifty. Lahat yan.
Long lasting siya, long lasting.
Oo. Five.
Kay nanay yung, yung purple na yan.
Si nanay bumili, si tatay, si Eric, si
Ito, han eh.
Tatay.
Aba, pwede na
Becca.
Abay si
pang
Si Unto, oo, bumili
Unto, wag mo, <laughs> wag mo wag si Unto.
Oo.
rin. Si na A K, bumili rin pero yung damit saka
Solar Sun.
Damit. Kasi sabi
shorts.
Coconut and vanilla.
nila mura na daw yung mga damit.
Oo.
Oh.
Ah, sa pag-ikukumpara mo nga naman sa Maynila, eh,
Amoy vanilla.
Oo, ganun.
aba, mahal ang mga ang Harley brand.
Aba, daddy!
Ha?
Aba! Oh!
Ah, akala ko naman. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tawagin mo.
Yung pala ibabalik. <laughs>
Parang ito yung unisex naman, han.
Eh, baka gusto mong ibili si R J eh.
Mabango. Parang light kasi ay.
Pwede kang kumuha Rosenda ng pabango para pag si R J galing laot ay.
Maganda yon.
<laughs> Kumbaga,
Ah,
Yeah.
sawa na sa alat.
ah.
Kumbaga, <laughs> alimuyak naman.
Sa, sa, sawa na sa, sawa na sa amoy hampok.
Yan ang pants.
<laughs> Kaya
<laughs>
Itong kinuha ni Bunso, yung pants.
Maganda rin niya yung kwan. Yeah.
Ginamit na nga niya ay.
Baka dala na niya pa.
<laughs> Dala na daw.
Kasi yung kay Bonsoy Gray, yung kinuha niya.
Sabi niya, pwede na daw bang hindi labahan at dadalhin na niya.
Mm, dala na ni Bunso sa Tagaytay. Maganda asang iyan.
Ay,
Isip ako ito eh.
Ba, magkano ang...
ito yung four thousand sa online.
Oo, asang. Hoy, kami pareho laang.
Ay, pareha sila, sina A K pareha, si Mandy, si A J.
Bagay ka na. Ah. Ate, teka,
ito napili mo.
Kasya din lang pala.
inaano ko kung
Kasya din yan.
Mimili pa.
Pag hindi kasya, hindi balik mo lang
Iya, ano kita.
gusto ko tayo light laang.
asa.
Alay.
Parang amoy clean.
Yan, namimili po sila guys.
Very clean yung amoy niya. Parang amoy nagsabon ka lang.
Thirty, ha?
<laughs>
Ganda.
Ano yung amoy na ito?
Gusto ko kasi yung
Ah?
Short naman si R J.
Parang ito yung...
mask. If you must.
Para may short. Kaya, binado niya rin binili ko at wala na rin short ay.
May Pag ito naman ay medyo sweet.
May pera naman Ah, may meron sa inyo. Ay, kakabayaran na.
Wow, bumili si Leia.
<laughs> Yes.
Oh, thank you.
Salamat, Sis Leia.
Salamat sa aking mga kapatid. Full support sa ating small business.
Full support.
Kahit na si Leia daw ay marami pang pabango, ay bumili pa ng isa pa.
Maraming pabango. Oo.
Para may ano, oo.
Full support. <laughs> Salamat, Sis Leia.
Para mayroon siyang pabango ang iyong kinuha, pabango.
Salamat.
Mabango po. Thank you po.
Salamat. Yan.
Thank you din.
<laughs>
Parang mabango yung kuya.
At si Asang pala bibili rin.
Yes. Para naman kay R J.
Oh, anong binili naman ni Hyacinth? Ah, para kay R J.
Hindi binili ang sarili pero para kay R
Wow, sweet naman.
Ah,
J, han eh.
Oh.
ah.
Oh.
Para daw may short naman si R J.
Ah, ah.
Maganda.
Maganda yan.
Maganda ang quality, honey.
Six pocket.
Si R J bagay nandyan o nasa laot?
Nasa laot daw.
Salamat, salamat.
Again?
Ayan, thank you, Hyacinth.
Salamat,
Oh!
Abo.
Hindi.
Asa.
Oh,
Yan ay hindi si...
<laughs> Bayad pati agad.
Oo. Hindi siya magsisisi. Parang hindi siya ano...
<laughs> Maganda po.
Ganda ito.
Hindi siya, hindi siya madaling masira.
nasa, nasa stock, Rosalinda.
Hindi masas, hindi masasayang ang pera mo.
Hindi magsisi. Hindi magsisisi.
Magandang quality niya.
Abo.
Pero parang makapal nga siya, eh.
At saka hindi siya madaling mapunit. Yung iba'y butas agad, putit agad.
Yan yung mga magagandang pangregalo.
Lalo pa yung mga lalaki, kumbaga madito kung gumalaw ay kumilos ay...
Ito kay mga pangporma na. Yung mga ganito.
Oo, pwede na. Mag, magsapatos lang siya, ayo, pwede na.
Magmo-mall ka. <laughs> Wala na, wala lang mall dito sa atin. Pero mga
Thank you.
May pero may mall ka.
akin na, kuya, ginagamit.
Oo.
<laughs> Babalik pa ako ng office.
<laughs>
Lagi para ma-try ko na kung
Lunch, yes. Lunch break, lunch break lang ngayon ni Leia.
Salamat sa mga bumili. More blessings.
bango.
Salamat sa inyo.
Thank you po.
Si nanay at si tatay ay narito. Huwag daw aalis.
Ay nag-aabangers ngayon hanggang ngayon wala pa.
At <laughs> darating daw si Ate Nels at may ibibigay yata. Huwag daw kayong aalis, kayong dalawa.
Gabi na wala pa ang nag-aabangers.
Ay, ay. Si tatay ay punta yata ng may lakad at saka si nanay ay hindi makaalis at excited. <laughs> Naghihintay kay Ini. Ay, hapon na. At narito na si Naini. Dumating din. Si nanay ay hindi makaalis, saka si tatay.
Bakit dito nangangamerikado na?
Aba, ayan po, naghihiwa na sila. At nagpapaluto ng panghanda. Ayun si Camelot, saka si Bal.
Pasa na pala dito.
Yan.
Aba!
Ha?
Napanood ko, ito yung nanay na.
Aba, pakalinis.
Tsaka yung kay Baron.
Oo. Oo ba?
Lagay ngayon, naglinis ang screen doon.
<laughs>
Eh dati hindi mo kita yung sa kabila.
Oo. Sabi nga ni Bunsoy, ah, tayo pala dito, kitang-kita, walang privacy. Akala daw niya yun ay parang talaga sadya. Wow, pogi naman ni Teo.
Ba? <laughs> Teo!
Pogi naman.
<laughs> Nahihiya bigla.
Pogi naman na tayo namin.
<laughs> Ayan po, busy-busy
Parang si ate, ano lang nag-duet.
ang magluluto. Nakuha na ni Eric yung kaparte sa ulo, hani.
Oo, tsaka, eh, sinama na lahat.
Oo, ilang kilo lahat yung papatak, siguro. Dapat ay makilo ng bago.
Yung
Bago lutuin.
yung lahat ng ulo, paa, tsaka yung mga laman ay ano, tatlong klase lulutuin niyon. Ay thirty point five.
Oh.
Oh, thirty kilos at saka limang at kalahati.
Oo. Ba, madami rin.
Tapos ay isinama na ni tatay yung mga ano, yung bupis kung tawagin, yung yung gaan.
Oh, mga laman, oo. Ba, madami rin.
Pagdagdag din pang ano, ay apat na kilo din yun. Kaya inabot ng thirty-four point five.
Oh, thirty-four pala yan.
Oo. Kailangan pa daw po ng gata doon sa ano?
Oo.
Mga ilang kabuo po kaya? Ah, mga ilang gata po kaya?
Mga apat.
Mga apat po. Ano. Pagka po yung mga kuko.
Kami excited. <laughs> May bibigay daw si Ate Nels.
Ayan, at nandito na po si nanay. Salamat po kay ate at kuya sa kanilang pagmamahal kay nanay at tatay. At ibibigay ko na. Ito ay five K!
Wow!
Salamat po.
Salamat po sa blessing na binigay ninyo.
Salamat.
Salamat po ate at kuya.
Salamat po ng marami.
God bless po.
God bless for more and more.
Bless na, Teo!
Bless na! Bless na!
<laughs>
Ikaw naman mag-bless.
Yeah!
Oh, galing.
Papasko na yan.
At dahil sa si A K ay monetize na, yan, tinuturuan ni Camelot
Alin man lang dito diyan sa dalawang payments yung kung makikita mo.
sa kanyang YouTube studio.
Parang may, may parang beses na pipindutin mo lang siya.
Wow, congratulations! Pinapatikim ni Mami Janet ng fresh milk si Teo.
Parang tumaba na ulit si Teo na ano.
Aba, oo nga.
Pero usog.
Oo, tumaba.
Si Andres po ay may fresh milk. Pinapatikim si Teo.
Nagugustuhan.
Aba, gusto ni Teo. Dapat ay nagbabaso na rin.
Abay, may kinainom sa baso.
May kinainom sa baso, ano.
Oo, hindi na chupon. Si Andres ay pinagbabaso na namin. Hindi na nagchuchupon niyo.
Hindi na masyado.
Ayaw na niya.
Once in a while, daddy. Pag minsan ay nagpapababy, pampatulog, binibigyan ko pa din.
Ah, pampatulog, no? Pampatulog niya. Titikman din ni Talalay ang milk.
Pupunta na ba rin si Nachula?
Fresh milk. Baka ay masanay asa nga ay magpabili <laughs> kayo na magpabili. Aba, uto, wait lang. May ipapainom mga ano, Tita Haisen.
Fresh meat.
Yan.
Wow! Fresh milk naman ng mga kids.
<laughs>
Masarap yan lalo may Coco Crunch.
Wow, may ano, ano eh. May Coco Crunch nakasabay. Nagising na si Bobby. Nagising na. Haba ng tulog.
Haba nga ng tulog ni Bobby. Kasi dati ay nagtatadtad mga kabeshi, mga kapitik. Hindi naman.
Tatanggalin muna yung mga laman. Ah, ito naman pala yung laman ha. Oo, oh, ito yung nakita mo. Isang bao. Oo, nakita hindi nahihiwa. Hilapin na lang. At oh, isang buo. Oo.
Ay, isang buo nga. Mm.
Nandito na si Nerly and Seth. Wow. Bayo na. <laughs> Sila daw po ay magtitimpla ng buko salad.
What?
Titimpla ng buko salad. Best bossing ah. At si Mami po ay busy dito ah. Sagot na daw niya ang fried chicken sa piyesta.
Yes.
Wow, ubos Mami, good job.
For in the gospel the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith, Romans one seventeen N I V.